Hello, mga ka-Veg Eskwela! Nagbabalik po ang VegEskwela Online Usapang Gulayan Webinar Series. Isa na naman pong masayang talakayan tungkol sa paggugulay ang pagsasamahan natin ngayong hapon. Sana po ay nakakatulong sa inyo itong mga webinars na aming ginagawa. Ako po si Angela Gonzalez, Knowledge Transfer Specialist mula sa Eastwest Seed Knowledge Transfer. Noong nakaraang linggo ay tinuruan namin kayo kung paano ang tamang paghahanda ng lupang taniman, pagpupunla ng buto, at nagbahagi rin po kami ng kaalaman tungkol sa mga peste at sakit. Handa na po ba tayong matuto sa ating susunod na topic? Ngayong hapon, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa paglilipat tanim o transplanting. Kung kayo po ay may anumang katanungan, maaari niyo po itong ilagay sa comment section o direktang magmensahe sa aming page at amin po itong malugod na sasagutin. Magsimula na po tayo! Ano nga ba ang paglilipat tanim o transplanting? Ito ay ang paglilipat ng punla mula sa punlaan patungo sa kamang taniman. Ang punlaan ay maaaring seedbed o lupang punlaan, seedling tray, ito ay ang karaniwang ginagamit ngayon ng ating magsasaka ng gulay, o pwede ring leaf cells o lucum method, kung saan nagpupunla ng buto gamit ang dahon ng saging. Palagi nating tandaan ang mga mahahalagang paalala bago maglipat tanim. Siguraduhin na ilagay ng maayos ang mulch bago maglipat tanim. Maaari po tayong gumamit ng plastic o organic na mulch, depende kung anong available sa ating area. Mas mabuti kung naka-install na ang balag o trellis bago pa man maglipat tanim, lalong-lalo na kung magtatanim tayo ng ampalaya, upo, at iba pang gulay na gumagapang. Ikalawang mahalagang paalala, siguraduhin nalagay na ang abono, mapa-synthetic man ito o organic, isang linggo bago maglipat tanim. Nabanggit sa nakaraang webinar natin tungkol sa paghahanda ng lupang taniman, kung paano maglagay ng abono bago pa man mag-install ng mulch. Bilang recap sa pamamaraang ito, sa bawat 2 metrong kama, maglagay at ihalo sa kamang taniman ang 3 kilong organikong pataba tulad ng fully decomposed na manure.
Maaari ding maglagay ng abono sa bawat butas na may 10 sentimetro ang lalim. Para sa general recommendation, maglagay ng 10 hanggang 20 gramo ng synthetic o complete fertilizer at dalawang dakot o 250 gramo ng organic na pataba kada butas. Pero palaging tandaan na mas mainam pa din kung ang dami ng abonong ilalagay ay nakabatay sa kung ano ang resulta ng soil test analysis ng iyong lupang tatamnan. Isa pang mahalagang paalala bago maglipat tanim, siguraduhin na diligan ng maayos ang mga punla. Ito ay sa kadahilanang masisigurado na hindi matutuyo o manunuyo ang punla bago ilipat tanim. Sa ating pagpapatuloy, paano ba natin malalaman kung kailan ang tamang panahon o gulang ng punla upang maging angkop sa paglilipat tanim? Makikita sa larawang nasa inyong screen na handa nang ilipat tanim ang punla kung ito ay nasa 7 hanggang 12 araw pagkatapos ipunla para sa cucurbits, katulad ng ampalaya, upo, patola, pakwan at pipino. At 21 hanggang 28 araw naman sa solanaceous, katulad ng talong, kamatis at sili. Pero kung nakalimutan natin ang araw ng pagpunla o nakaligtaang i-record ito, malalaman natin na ang punla ay handa nang ilipat tanim kung ito ay mayroong dalawang totoong dahon para sa cucurbits at apat naman para sa solanaceous. Huwag po nating kalimutan na ang dahong nasa ibaba na malapit sa puno ng punla ay hindi totoong dahon, bagkus ito ay cotyledon o seed leaf lamang. Ngayong alam na natin ang tamang edad ng punla para ito ay ilipat tanim, mahalagang paalala na dapat malaman din natin kung paano ba isinasagawa ang tamang seedling hardening. Ito ay ang dahan-dahan na pag-expose sa araw ng mga punla, pagbabawas ng tubig sa pagdidilig, at hindi na paglalagay ng kahit anong klase ng abono. Para sa cucurbits at brassica, ang seedling hardening ay umaabot ng 3 hanggang 5 araw bago ilipat tanim, habang 5 hanggang 7 araw naman bago ilipat tanim para sa solanaceous. Paalala lang na kailangang protektahan ang punla sa mga unang araw pagdating ng tanghaling tapat o sobrang init.
Ang advantage ng seedling hardening ay nababawasan ang stress pagkatapos ilipat tanim at mas nagiging matatag ang halaman. Ngayong nalaman na natin kung ilang araw dapat magtagal ang punla sa inyong punlaan, siguraduhin huwag hayaang tumanda ang punla. Makikitaan ng paninilaw ang talbos ng punla kung ito ay overmatured na. Kaya mabuting planuhin ang pagpupunla batay sa kung kailan inaasahan na maihanda ang kamang paglilipatan. Para masigurado na maisagawa ng tama ang paglilipat tanim o transplanting, magandang sundan ang mga hakbang na ito upang maging maganda ang kalalabasan ng ginawang paglilipat tanim. Isa-isahin po natin ito. Una, siguraduhin nadiligan ng maayos ang punla bago ito ilipat tanim para masigurado na hindi matuyo o manuyo ang buong punla bago ilipat tanim. Ikalawa, butasan ang lupa kung saan ililipat tanim ang punla gamit ang patusok na buong kawayan. Ang ginawang butas ay hindi dapat mababaw at may lalim na 5 sentimetro o depende sa tangkay ng halaman. Ikatlo, tamang pagpili ng punla na ililipat tanim. Piliin ang malulusog at magagandang punla. Ito ay malalaman sa pamamagitan ng pisikal na katangian ng punla, kung ito ba ay may malapad na dahon at malaki ang tangkay. Ikaapat, maingat na bunutin ang punla sa pamamagitan ng pagsundot sa ilalim ng seedling tray kung tray man ang ginamit. Alalayan ito sa pamamagitan ng maingat na paghawak sa tangkay habang inaangat ng dahan-dahan ang punla mula sa tray. Pero kung leaf cells o lukong, isamang ibaon o huwag nang tanggalin ang dahon sa ginawang butas sa kamang taniman. Ikalima, ilagay ang punla sa binutasang lupang taniman. Itanim ng katamtamang lalim. Huwag masyadong mababaw o malalim. Huwag hayaang dumikit ang ugat ng punla sa inorganic fertilizers. Ika-anim, diinan ang seedling base at takpan ng lupa ang palibot ng butas. Siguraduhin din na hindi matatakpan ng lupa ang cotyledon o seed leaf ng punla dahil ito ay nagtataglay ng paunang pagkain habang lumalaki at pinapatibay nito ang kakayahang mabuhay sa bagong kapaligiran. Maliban sa lupa, pwedeng gumamit ng organikong pataba, garden soil, at dayami na pwedeng ilagay sa seedling base. Ito ay para mabawasan ang heat stress na nagmumula sa kama o ang init mula sa refleksyon ng plastic mulch.
Huwag ding hayaan na malapat sa lupa ang dahon ng ating punla pagkatapos ilipat tanim dahil mayroong mga masasamang mikrobyo at pesteng insekto na nakatira dito na pwedeng maging dahilan ng pagkakasakit at pagkasira ng ating halaman. Siguraduhing diligan ang mga bagong lipat na tanim. Makikita sa inyong screen ang posibleng mangyari sa bagong lipat tanim kapag hindi natakpan ang butas na nakapalibot sa punla kung tayo ay gumamit ng plastic mulch. Ito ay dahil tumataas ang temperatura ng lupa sa ilalim ng plastic mulch at nagiging sanhi ng mainit na singaw na maaaring makasunog sa bagong lipat na tanim. May mga naibahaging mahalagang paalala tayo kanina bago pa man maisagawa ang paglilipat tanim. Ngayon, dadako naman tayo sa mga huling paalala sa paglilipat tanim. Ito ay ang mga sumusunod. Kung may problema po ang area natin sa crickets o yung insektong kadalasang sanhi ng pagkamatay ng bagong lipat na tanim, mas mainam na gumamit ng straw ng soft drinks upang gawing pambalot sa tangkay ng mga punla. Pagkatapos putulin sa gitna na pahaba ang straw, ito ay ibuka at ibalot sa tangkay ng punlang may malambot na tangkay, katulad ng kamatis at sili. Ito ay upang maiwasan o mabawasan ang pinsala dulot ng crickets. Maaari itong gawin bago maglipat tanim. Isa pang paalala, upang maiwasan ang madaliang pagkalanta ng bagong lipat na tanim, huwag maglipat tanim sa umaga kung inaasahan na magiging mainit ang panahon, lalo na kung ang punla ay hindi na-harden ng mabuti. Mas magandang maglipat tanim sa bandang hapon o kapag makulimlim ang panahon. Sa pamamagitan nito, may mahabang panahon ang bagong lipat na punla na makabawi o maka-adapt sa hindi nakasanayang kapaligiran. Suriin araw-araw ang lagay ng bagong lipat na tanim. Palitan agad kung may nalanta o namatay na halaman. Upang maiwasan ang problemang haharapin, iwasang itanim na masyadong mababaw ang punla. Siguraduhing maitanim ang punla sa tamang edad. Kung kinakailangan, maaaring mag-spray ng preventive fungicide pagkalipat tanim upang maprotektahan ang punla laban sa mga fungi. Kung kinakailangang magdilig ng abono sa bagong lipat na tanim, iwasan na madikit ang abono sa dahon na nagiging sanhi ng pagkasunog nito, lalo na kung ang ia-apply ay kemikal. Pwedeng magtunaw ng 10 hanggang 15 gramo ng calcium nitrate o complete fertilizer kagaya ng 14-14-14 o 16-16-16 sa 10 litro ng tubig.
Diligan ng 200 ml ang kada halaman. Gawin ito 1 o 3 araw pagkatapos maglipat tanim o depende sa kalagayan ng halaman. Paalala lamang, pwede itong gawin kung hindi nakapagbasal ng abono o kung inaasahan ang transplanting shock sa bagong lipat na tanim na kalimitan ay galing sa seedbed. Kapag maisagawa po natin ng maayos ang paglilipat tanim, makatitiyak po tayo na mas mababawasan ang posibleng kakaharapin nating suliranin sa ating mga halaman. At dyan na po nagtatapos ang ating webinar patungkol sa paglilipat tanim o transplanting. Maraming salamat po sa pagbabahagi ninyo ng oras sa amin at sana po ay marami kayong natutunan. Babalikan po namin ang inyong mga katanungan at mag-iiwan kami ng aming sagot. Para po sa dagdag kaalaman sa paggugulay, maaari niyo pong bisitahin ang growhow.eastwestseed.com kung saan makikita ninyo ang aming mga gabay sa pagtatanim. Para naman po sa impormasyon tungkol sa mga produkto ng East West Seed, maaari niyo pong i-download ang CropWiki EWS app sa Google Play o Apple App Store. Magkita-kita po ulit tayo sa Veg Eskwela Online sa susunod na linggo, alas 4 ng hapon. Siguraduhin i-like ang Facebook page ng East West Seed Philippines para po makatanggap kayo ng updates tungkol sa aming webinars. Maraming salamat at hanggang sa muli.